Okay ito. Hello po mga bro, mga sis. Yan, mapagpalang umaga po.
Good morning, good afternoon, good evening mga bro, mga sis. Narito pa rin po kami sa garinfarm. Overnight po kasi kami. Ayan po, mamamasyal po kami. Iikot ko po kayo, ipakita ko po sa inyo ang kagandahan ng farm ng Garin. Napakaganda po.
Ayan po mga bro sis. Kaya lang po medyo umulan eh.
Naulan.
Kaya nagsilong po kami.
<laughs> Sumilong muna kami.
Nagpipicture-picture po kami dito ni Sis LIZA kasi napakaganda nga po.
Nag-selfie-selfie muna.
Kaya lang umulan. Yan, tumakbo po kami dito ngayon sa kubo.
Para may remembrance.
Ayan po, ayan po si Sis LIZA. Ayan, ayan po.
Hello mga bro, mga sis.
Ayan. Ayan po.
Shout out po pala sa lahat ng aming subscriber. Ang pakiusap ko po sa inyo, huwag niyo pong skip yung ads. Yun na pong pinakatulong niyo sa amin. Maraming maraming salamat po. Uulitin ko po sa inyo sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-like and share and comment po. At pakipindot po ng notification bell para lagi po kayo updated sa aming mga video. God bless po. Bye-bye. Love you.
Ayan po, ayan mga bro, mga sis, ayan, ayan po. Maganda po rito, kaya lang umambon. Sumilong muna po kami sandali ni Sis LIZA. Mahirap na baka <laughs> magka ano pa tayo, sakit ba. Pero meron lang po kaming cup, nakakap kami mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan. Maganda po rito sa garinfarm. Ayan po mga kasama namin, sumilong din bigla. Biglaan po kasing umambon eh. Ayan po. Saglit lang po mga bro, mga sis, at pupunta po kami doon pa, ikutin po namin ang dapat ikutin. Ayan po, oh, napakaganda rito mga bro, mga sis. Marami pong ano, mapagpicturan, pang vlog, pang video, kumpleto po dito. Saka sulim po, lalo na pag-akyat kayo doon sa may cross na malaki na kulay white, mas maganda po doon. Na-experience po namin. Kaya lang ano nga, 400 plus po. 400 plus step. Ano nga tawag dito? Sa prutas.
Dragon fruits.
Ayan, oh, may mga dragon fruits po.
May mga bunga na kaya lang maliliit pa.
May mga bunga na po sila mga bro, mga sis. Ayan po. Oh. Daming bunga ito po. Oh. Ayan. Mga bunga ng dragon fruit. Ayan po. Oh. Ayan po. Oh. Yan. Maliliit pa lang po siya. Ayan. Marami pong tanim dito na dragon fruits. Ayan po. Ayan. Hili-hilira po ito. Ayan po mga bro, mga sis. Ayan. Halika na. Tigil na yung ano. Marami ding saluyot oh. Sarap po nito mga saluyot oh. Gulayin. Ayan.
May taba.
Mga sariwang-sariwang saluyot. Masarap po yan. Lalapuan lang. Okay na. Halika na sis LIZA.
Sige, pagbundok.
Sa bababa tayo doon. Sa may hagdan doon. Oo, doon tayo bababa. Doon ang daan eh, kasi wala.
Saan? Saan hagdan?
Doon. Sa may ano, butterfly.
Ah, oo.
Ayan po. Dito po kami dadaan ni Sis LIZA. Papunta po sa ibang destinasyon. <laughs> Ayan po. Halika na. Tigil na yung ulan. Ayan, may nakita po kasing kakaiba ko rito. Ayan. Sa may ano ng paro-paro, ayan po oh. Mga bro, mga sis, yan. Nandito po ito sa may ano. Kakaiba din po, ayan oh. May gabay pa. Nandito sa may ano ng paro-paro. Ayan po oh. Ayan po mga bro, mga sis, yan. Nandito po siya sa may ano ng paru-parong malaki. Ayan po oh. Halika. Bababa na po kami ni Sis LIZA dito. Tatawid kami sa may kabila. Ayan. Ayan po mga bro, mga sis oh. Itutur namin po kayo dito ni Sis LIZA sa garinfarm. Halika na Sis LIZA. Dahan-dahan ka't medyo madulas kasi umulan nga. Lalo na kagabi malakas po ang ulan. Yan po. Yan mga bro, mga sis oh.
Yan, teka, video din kita dyan.
Yan po oh.
Picturean kita.
Si Sis LIZA yan.
Teka di. I-short video kita.
Oh, sige na.
Uy. Ay, ang dulas.
Yan po mga bro, mga sis, yan.
Picturean kita dyan.
Yan po oh, ang ganda oh.
Oh. Smile.
Ayan, ayan po oh.
Selfie tayong dalawa kaya.
Ayan daw po mga bro, mga sis. Sige po, hanggang dito na lang po munang muli ang aking may share at may babahagi. Sa napadaan po pala dyan sa aming channel, paki-like and share at pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga susunod na video. God bless po sa inyong lahat.